Ayan, nakakatuwang mag-print. The way, meron pa palang ibang colors to na available. So, ayun, kung gusto niyo rin ito, link in bio.
Aray ko.
Flex ko lang sa inyo to
Magka- Aray ko!
nabili ko sa Shopee. Napansin ko lang puro mga jewelry organizer yung nabibili ko sa Shopee pero wala pang watch organizer.
Nihilot ka nga eh.
Kaya alam niyo na yan, kaya napabili na naman ako. So ito gawa to sa high quality P U leather.
Oh, <laughs> tanggal mo mo.
So kung ano yung nakikita niyo sa camera, ganun na ganun siya. Ang ganda. At pagdating naman doon sa loob, maganda din yung quality.
Eh.
At yung mga ganitong klaseng watch organizer, perfect na perfect to lalo na pag magta-travel ka.
Aray ko.
O di ba nga, ang ganda? At ang kinagandahan pa dito, since leather finish siya, kung madalas man yung outer layer, mas madali mo itong malilinisan.
Ang sakit na! Masakit na ginagawa mo.
Punas-punas lang, gano'n. At ito nga pala, nabili ko ng three hundred sixty pesos at meron uh, i-flex ko lang tong nabili ko kanta mahilig sa akin. Di ba, tignan nyo, mini karaoke yarn. Ang galing lang kasi ganitong ganito yung itsura ng mga karaoke na pinaparenta dito sa amin. At ito yung mga nagustuhan ko dito. Una, pwede nyo siya i-connecta sa Bluetooth. Adjustable ang volume at
Tanda